Hi guys! Ayan! Good morning, good morning, good morning! Welcome to my channel. Ako nga pala si Tina, tindera ng Tin Store. Ayan guys, for today's video, ayan, September na. <laughs> September na guys. Ayan na, simula na ng Ber Month. Ngayon, ipiplex ko lang sa inyo guys yung aking napamili from puregold. September. Ito guys, yung aking first September ng aking pag-order dito kay puregold. Ayan guys. Ito guys ay worth 1,914. Ngayon lang dumating guys sa kasagsagan ng may bagyo. <laughs> Ayan guys, sobrang lakas ng bagyo ngayon guys. Grabe, ayan o. Sobrang lakas ng ulan. Maulan siya ngayon. Ayan o. Maulan siya ngayon guys, kaya ingat-ingat po talaga ngayon. So ayan, September na. Kaya ito yung aking napamili this month ng September kay puregold guys. Ayan, medyo marami ng very light to, nagkaroon ng 1,940. <laughs> Yung aking napamili kay puregold dahil tinatamad na ako lumabas. <laughs> Ayan guys, sobrang lakas ng ulan. May bagyo talaga siya guys. Ayan o. Ayan o. <laughs> Ayan guys. Sobrang lakas ng hangin. Tsaka kagabi pa yan. Ay, nung isang ano pa, kagabi, tas mga sumunod na araw, kala ko wala nang ulan. Tas meron na naman yatang bagong bagyo yata to. O siya pa rin yata, si Enteng pa rin yata to. <laughs> Oh, anyways, ayan, kaninang umaga lang, pumunta si puregold. Kahapon dapat to i-deliver kasi Tuesday ka kahapon. Dahil nga sa malakas nga ang ulan kahapon, eh yun, hindi na nila na-delay yung deliver nila sa akin. Kaya ngayon, Wednesday, yan. Ngayon lang nila naibigay ng maaga pa. Maaga pa talaga siya, wala pa akong benta. <laughs> Kaya benta ko ng mga ano lang, naibigay ko lang din sa kanila. So anyways, ayan, ipiplex ko lang yung aking mga napamili worth 1,900. Ayan guys. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe to my YouTube channel. Ayan guys, Tin Store Vlogs po. At pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin. Ayan, maulang umaga. <laughs> So yan na guys, ito yung aking napamili for today. Ayan, na-deliver pala for today. Ayan guys, meron tayong isang box. Meron tayong isang box guys, tsaka meron tayong dalawang tig plastic. Ayan. Ito mga chichirya yatang laman. So, reflex ko sa inyo guys.
Ayun guys, yung laman ng isang plastic muna guys. Ayan. Meron siyang Water Tops na blue, tsaka Hansel crackers. Ayan. Tapos meron din siyang mga chichirya na ito, pillows, at meron ding cracklings. Marami ako in order na ano, pero ito pa lang, baka nandun sa loob yung isa, nasa box. Dito pa lang yata nilagay. Yan. Yan ang isang bag. Isang bag. Ayun guys, ito naman yung laman ng isang box. Ayan, meron siyang Kopiko Blanca. Ayan. Dito nga nilagay yung ibang mga chichirya tulad ng Snacku. 1, 2, 3, 4, 5 na Snacku. Ayan, meron ding cheese ring. Ayan, cheese ring. Cheese ring. Dito mo lagay. Meron ding Mr. Chips. Ayan, Mr. Chips. Mr. Chips. Ito, meron din namang Mangwan. Ayan. Mr. Chips. Meron ding ito, budget pack na UFC sa dalawa. Tatlo, apat. Ayan, apat na UFC ketchup. Then, meron din ditong Great Taste Choco. Ayan. Meron ding, ayan, meron ding juice na Nestea Apple. Ayan, meron pang chichirya dito. Mangwan. Tapos meron ding, ayan, Mangwan pa din. Tapos, ayan, meron ding Bravo. Ayan, Bravo crackers. Ayan. Meron ding, ito, Rebisco Choco. Ayan. Meron din tayong biniling, ayan, no, oh, meron na naman tayong buy 10, get 1 free. Ayan, dagdag kita, 13 pesos. Ayan. May dagdag kita daw tayo, guys. Oh. At meron din ako nabiling brown. Kopiko Brown. Ayan, ganun din siya, guys. May pa-premyo din si Puregold, si Kopiko. Ayan. Tapos, meron ding Barako Brown. Meron din ako binili, guys, na mga dilata. Ayan, Century na, kasi naubos na to, guys. Century Flakes in Oil. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 5. Tapos, meron ding giniling. Ayan, dalawa. Tapos, meron ding maliit na giniling, guys. Ayan.
Sa 2, 3, 4, 5. Tapos meron ding luncheon meat. Ay, chicken lang yung meron. May nag-order rin ako ng beef, wala yata. At saka may in-order din akong 555 na ano, wala din yata. So yan guys, yung aking mga pinamili kay Puregold. Yan. Isang box siya guys. Okay? Ayan guys, meron pa tayo isang plastic guys ng mga sabon. Yan. Ayan guys, meron tayong, oh, meron na naman pa promo. Parang dami yatang promo, oh. Meron tayo nabiling Cream Silk Conditioner, buy 11 get 1 free. Oh, may promo na naman tayo guys na nakuha guys. Ayan no. May nakuha na naman tayong promo. Ayan. Tapos meron din ditong promo rin. Ayan no. Sunsilk Pink na buy 11 get 1 free. Sunsilk. Ayan na. Para marami tayong nakuha promo for today. At meron din ito, Zonrox. One order ako ng Zonrox guys. 1, 2, 3, 4. Then, meron din tayong Surf powder. Ayan. 6. Ay, natapon. Butas. Butas siya guys. Tapos ito meron ding 6. Ito 6 oh. Meron ding get 6, buy 6 get 1 free. Ayan. May isa tayong free kay color red to guys. Tong powder pink. Ayan. Ito butas. May nabutas guys. May nabutas siya oh. So yan guys. Check ko muna tong na may parang may natapon. Butas siguro. So yan guys. Ang konti lang 1.9. <laughs> Ayan guys. Ang konti lang ng 1.9. Na grabe na talaga ang ano talaga ngayon. Bilihin. Sobra. Ayan o, napakakonti na lang guys ng bilihin. So yan lang guys yung napamili natin sa 1,900. Ayan. Kumulimlim na naman yung paligid. Ayan, medyo dumilim na naman. Ayan guys, so ang konti lang ng ano, ng 1.9. Konti na lang talaga siya. Anyways, wala tayong magagawa. <laughs> Ayan. Makulimlim pa rin na mahangin na guys. Yung paligid, ayan oh. Malakas na yung hangin na naman. Maulan. Ayan guys, oh. Hi guys. <laughs> Walang pasok ngayon guys. Kaya ayan, nandyan yung bata. Walang pasok for today guys.
Ayun guys, ang konti na lang ng 1.9, grabe. <laughs> Konti na lang. Wala pa nga dito yung in-order kong Youngstown na. Alam ko may Youngstown na akong in-order guys. Pero wala, pati Hokkaido rin, wala din. Wala din siya. Ano pa, di ba? Wala ako nabilang na Hokkaido. Tapos wala din siyang Youngstown. Wala din Argentina. Alam ko may Argentina ko in-order pero wala rin dumating. Hindi rin siya ano, kasama. At saka yun na nga yung malalaki pang mackerel na malaki nga, wala rin dumating. Anyway, so yun na nga, baka naubos na sila ng stocks. Titingnan ko sa listahan at bakit 1.9 tas ganito lang. <laughs> Diba? Mamaya ay nagkulang-kulang na sila ng items. 50 bucks tas 8, 8, tas 12. Titingnan natin guys. So yun lang yung dilata na dumating. May in-order pa ako na ano ganun eh, Argentina. Anyways, ayan. <laughs> Nakakaloka, no? <laughs> Walang pasok ngayon, kaya ayan, nandito yung mga bata. So anyways, ayan. Salamat ulit sa panonood sa akin <laughs> for today. Ayan. Sa mga hindi pa po nag-subscribe sa akin, please subscribe to my YouTube channel. Ayan guys, Tinstorevlogs po. Ayan. At pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin guys. At syempre, salamat po sa aking mga bagong members guys. Ayan, kay Sis Maxi Maxi. Ayan, thank you, thank you so much sis sa pag-member mo sa aking munting channel. Ayan, thank you, thank you so much sis Maxi Maxi. Ayan po ang kanyang channel. At syempre sa aking mga nagre-renew ng aking mga ng members guys, ay maraming maraming salamat guys. Laking tulong yan po sa aking YT channel, sa ating munting bahay. Ayan, thank you, thank you po sa mga nagre-renew. Ayan, sa lahat, sa aking mga old members. Ayan, kay Sisi Koy Milet, thank you, thank you so much. Kay Sir D, Sir Try, ayan, kay Sis Hazel, thank you, thank you so much guys sa inyo. Ayan na nga. Thank you, thank you so much. Again, God bless us all. Ingat po ang sa lahat kung maulan pa uli. <laughs> Ayan, thank you, thank you so much. September na, very, very, very months na. Bye-bye!